Hi guys! Kagising lang natin. Magandang hapon. Galing po tayo sa garden. Nanguha po tayo ng bunga ng alugbati o spinach malabar. Kinain ko na po yung iba. May na-discover po kasi ako sa Facebook na ganito. Kinakain nila tong bunga ng alugbati. Kaya tinry ko rin tikman kung anong lasa. Masarap siya guys. Masarap. Pwede siyang gawing lip tint. Mm.